Hello guys, dito po kami sa labas, nagpapahangin. Kasi po ang tagal ng container. Mayroon palang ano, basurang umakyat na sasakyan, di man kasya po yung container. Ito po oh, nandito naman po si Sir Wawi. Ay, ang gandang lalaki. Pag tumabi ako, medyo <laughs> nadadamay ako eh, kaya dumidikit-dikit po ako konti. Kay Sir Garan naman, ito, gandang lalaki din po. Medyo lumayo ako kasi tinatago yung mukha yan po. Oh. Yan guys. Hmm, di ba? Ang ganda po ng ano.
Pakita mo yung view. Doon oh.
Yan, yan guys. Oh, ang ganda ng bundok oh.
Ito po yung area natin. Oh.
Yan po. Ay, putang ina, baka makita yung mga ano.
Ito po yung place namin.
Baka makita yung ano, mga robot. Tiga.
Ay, ito nga pala. No?
Adi, doon lang sa taas yun oh guys. Ang bundok oh, tingnan yung bundok oh. Yan, iwan ko kung nakita niyo po. Pasensya na.
Abangan nyo kami dyan sa bundok.
Oo, diyan po ako magla-live next, ano, next live ko po, mga guys. Yan, balik po tayo sa aming Sir Wabi. Yan po, ang gandang lalaki. Ito po si Sir Giran. Medyo gandang lalaki na rin punti. Nadadamay na rin.
Gandang lalaki, bakla.
Ha, gandang lalaki po daw mga guys, bakla. Pero kapag pugi, aso.
Aso.
<laughs> Ay, anong, anong mangyari sa atin?
Pag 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 ay, pag gwapo, gwapo.
Ah, handsome.
Pag gwapo pala, handsome. Ah,
Ay pag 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 gwapo.
Oh, di ba? Pang foreigner.
yung Sir Wabi ko po guys, hindi po siya ano, tall, dark and handsome kasi po maputi po siya, tall, white and handsome po. Tandaan niyo po, tall, white and handsome. Okay guys, bye-bye. Paalam po.
Tall na lang, walang handsome.
Ha?
Wala si Boss Jack.
Tol, ang ganda ko. Andiyan na po si Sir Jack. Uh, tapusin ko na po, baka makita sa kami. Okay, paalam.
Bye.